Magandang gabi, ito na naman po si Mar Solo. Siyempre at magbibigay po tayo ng mga latest balita na nangyayari po at naganap sa ating bansa. So ito, nakakalungkot po na balita dahil akalain mo kung kailan umuusad na yung investigasyon about sa flood control at marami ng kasabwat at marami ng pinangalanan itong mag-asawang Discaya ay bigla namang pinalitan ng ating SP, Senate President, at syempre yung Blue Ribbon Committee na chairman na si Rodante Marcoleta. So, gaya nga na nasabi ko, no, mga kaibigan, no, mga kababayan, marami talagang plano ang administrasyon. So, ngayon, dahil sa pinalitan nilang SP at saka yung Blue Ribbon, yung isa sa pinakamakapangyarihan na komite sa Senado, ipinalit po nila si yung, alam mo na si yung, taka lang, ano yung ipapangalan ko sa kanya? Sige, yun na lang. Ni Pepsi Paloma, pinalitan niya para maging Senate President. Dati naman niya itong hinawakan at syempre yung Blue Ribbon Committee na hinawakan ni Rodante sa kasalukuyan is pinalitan po ni Ping Lacson. So, etong dalawang to, mga kaibigan, mga kababayan, kung matatandaan nyo, ito yung dalawang tandem noong presidential election. Yan po. Yung kay BBM, kay Sara. So, hindi po ito nasa last ranking po itong dalawang to na magkatandem. Ngayon po ay sila na po ang may hawak ng makapangyarihang posisyon sa Senado. So, ano po mangyayari pag sila na po ang magkatandem ulit? Ito po, napakalungkot na balita dahil eto planado po talaga itong mga kaibigan, mga kababayan. Eh, pag sila po ang nagtandem ulit, ay bubuhayin po nila ulit ang impeachment complaint ni Sara Duterte. Wala naman po talaga silang hinangad kundi pabagsakin ang pamilyang Duterte dahil isa po itong malaking banta. So ano po mga kababayan, magtitiwala pa ba kayo at magtitiwala pa ba tayo sa nangyayari na investigasyon? Kung kailan umuusad at na marami na tayong nalalaman, bigla na lang mapuputol. So, ang mangyayari po nito pag nagka-imbestigahan ulit ang mga malalaking kapangyarihan sa sa Kamara is medyo magkakaroon ng kulay. At ang mangyayari nito ay yung mga kontraktor na ang gigisahin, hindi na po yung mga kong. <laughs> So, ayan po, isang patunay na po na nahawak po nila talaga ang kapangyarihan. Kung sino, kung ikay hindi gusto, kung ikay against sa government, hindi naman masama naman talaga pagiging against sa government. Pero ito na po ang nangyayari. Hindi na po maganda ang nangyayari sa government. Marami na pong politiko ang binanggit na mag-asawa. So napakarami po. Tapos may mga engineer pa. May binanggit tayo na mga senador. So ayan po mga kaibigan, no? Kayo na po bahala kung kaya nyo pa magtiyaga. O ano bang gagawin natin? Tutunga nga. Sos, ayan na nga ba sinasabi ko. Ang nangyayari mga kaibigan eh, parang nagiging dula-dulaan na lang po itong taka lang. Ang nangyayari po mga kaibigan, parang nagiging dula-dulaan na lang po ito nga pangyayari nga palit posisyon, appoint sa posisyon, iimbestigahan, doon na naman sa kabila iimbestigahan, nasagot mo na, papasagutin ka pa sa kabila. So kaya ang mangyayari dito mga kaibigan, yung mga kung eh maabswelto. Ang didikdikin po ng mga kung eh yung mga kontraktor. Sila po ang magiging prime suspect sa mga kontraktor na palpak. Hindi po yung mga kung. So yan po mga kaibigan, no? Halatang halata na po talaga ang gobyerno, no? Halatang halata na po. Eh, tayo naman mga bibilang mamamayang Pilipino, hanggang dito na lang po tayo. Wala naman talaga tayong tapang. Ha? Pag nagbato siya ng putik, pag nagbato ng masangsang na amoy tahong, is pag hinuli ng pulis, wala man lang lumalaban, pinapabayaan lang yung hinuhuli. Samantala sa Indonesia, pag hinuli ng pulis, sugod lahat ng rallyista. So walang nagagawa po yung mga man in uniform nila. Sa atin po, kung sino nagbato, pag dinampot ng pulis, hahayaan na lang natin. Wala po talaga mangyayari. Ay, oh, gobyerno. Kung natatandaan nyo, kung nakasubaybay po tayo sa balita, may picture po doon.
Bulto-bultong pera. Yun yung daw ay i-allocate doon sa mga kung <laughs> mga suhol, mga lagay. So, ayun po, napakaparami po pera, eh, no? So, wala. Ito, hanggang dito na lang po tayo, no? Magsalita ng ganito, walang ginagawa. So, kung ako lang talaga eh, kung mayroon lang talaga ako makikita nagraraling malakihan, pupunta talaga ako. So, hanggat wala nagsisimula, walang nag-aapoy, hindi po magliliyab. Totoo yan. Kaya, sige, pagtiyagaan na lang natin, pagtiis na lang tayo. Total, mababait tayo mga Pilipino, eh, no? Kahit harap-harapan lang niloloko, ang bait pa rin natin. Kaya pala yung mga banyaga, pag pupunta dito, pag gumawa ng masama ang mga banyaga, wala lang sa atin. Kinakampihan pa ng mga pulis. Ay, ako. Parang nakakatamad na eh, no? Maghuhulog ka ng buwis. Saan pupunta? Doon, sa mga kung. Ay, nakakaantok tuloy magganito, magganito. So, eto, subaybayan pa rin po natin yung mga nagaganap na investigasyon kuno, yung mga pelikula kuno ng administrasyon. Sana, dasal lang natin, wag sila magtagumpay. Sana talaga makabalik talaga yung mga Duterte sa pamumuno ng Pilipinas. Dahil doon lang tayo matatahimik. Doon lang matatahimik ang bansang Pilipinas sa pamumuno ng mga Duterte. So, ito, pagpatuloy pa rin po natin yung pagsubaybay sa mga nangyayari, nagaganap sa anomalya na nagaganap na investigasyon. Kuno. Sana wag po tayo magsawa sa pagsubaybay. Sana isang araw, magkaroon tayo ng baga na magbibitsa na pagliyab. So yun lamang po mga kaibigan. Ito na naman si Mar Solo nagsasabing magandang hapon. Babush! <laughs>